Ito yung ano, yung gagawin ko ngayon, yung magka-cutting ng ano, ng pagitan ng ceiling at saka wall. Dahil yung wall niya magkaiba kulay eh. Yung ang kulay nito yung chocolate brown. Kailangan yung pagka-cutting natin yan, medyo ang gamit natin, kailangan hindi masyadong pasmado eh. Kasi konting pagkakamali mo dyan, yung chocolate brown na yan, pag medyo magalaw yung kamay natin, medyo tatama dyan sa may ceiling dahil kulay puti yung ceiling na yan eh. Ang ano dyan, ang technique niya para hindi magalaw yung kamay mo, kailangan medyo pigilan mo ng konti yung paghingaw para yung kamay mo hindi masyado magalaw. Ayan ang kagandahan dyan sa mga ganyang pagkakating, dapat ang gamit natin brush yung mga kagandahan dyan, mga D1 eh. Tapos kailangan may ano kundi may pencil brush para doon sa mga katulad niya, mga kantuan. Mahirap dukutin ng brush yan eh, yung mga katulad yung kanto na yan. Mahirap dukutin ng D1, kaya kailangan may ano tayo, may pencil brush. Yung parang siyang brush na maliit. Mga pandukot sa mga singit-singit, katulad yung mga kantuan. Yung mga medyo kilikili na sumablay sa cutting. Yung pencil brush ang pangano natin, pang retouch.